For today's video guys, panoorin natin si Kuya kung paano niya kinabit ang inidoro in a proper way. So nakita natin dito guys na naglagay siya ng guide. Yan, nilagyan niya ng karton at saka ginupit. Yun, binutas. And then, tinanggal. Yun ang ginagawa niya pang layout framing. So, nakita natin na hindi tugma yung butas. So, nagkaroon ito ng extension. So, papanoorin natin kung paano ito dinidiskartehan ni Kuya sa lahat ng mga tile setter dyan out there. Panoorin natin para magkaroon tayo ng idea kung paano natin to gawin ng maayos. Let's watch this. So dito guys, naglagay din siya ng parang balon sa butas para maiwasan na pumapasok yung mga mga maliliit na mga graba-graba. Uh, prevention para hindi mapasukan. Yun. Kaya dito guys, lalagyan na niya ito ng P V C. And then, nilagyan ng, ano kayang tawag niya ito? White cement. O sa mga nakakaalam kung anong nilalagay dyan, paki-comment down below para malaman din natin kung anong ginagamit niya na pang takip or parang simento. So dito malinis na. Kung husay ni Kuya, oh. And then nilagay na ang inidoro dito. Yun. Ah, nilagyan ito ng lock sa gilid. Kasi yung iba mayroong ano lang, yung iba naman uh, ginagamit na uh, parang pandikit lang iniikot. Dito nilagyan talaga ng ano yan, ng nut. Matibay ito. Matibay ito guys. Hindi ito basta-basta na ma magalaw. Kita mo nyo naman oh, ang lalim. Yun. Ito. In fairness, ang husay nito. Sa bagay, pag marami kang mga gamit, hindi ka na nahihirapan. At saka hindi ka rin tatamarin pag may mga gamit ka. Yun. Ito, pinadlock ka na. Sa kabila din.
Siguro ito sa ano to, sa ibang bansa. O sa mga O F W natin dyan, baka alam nyo to. Ayun, oh, nilagyan na. Inasimbol na. Okay. Oops, wag masyadong, kasi baka mabasag. Guys, kung sa tingin nyo ay maganda to at nakakuha tayo ng idea dito, pwede tayong uh, mag-like or i-share para para maraming makapanood and at the same time, marami din ang makakuha ng idea. So maraming salamat sa suporta sa ating page. Dito naman kinabit na anong tawag doon, B D ba yan? Yung maliit na ano sa sa gilid, yan. Yan, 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 yan. Pantawag yan guys, pag-comment nga, kalimutan kong pangalan yan. Ay hindi yung ano, hindi yan yung isa. Yun. So almost done ang ginagawa ni Kuya. Yun, oh. At dito naman guys, uh, pasiklaban tayo ni Kuya kung papaano niya uh, kabitan ng magandang design ang C R. So panoorin natin sa lahat ng mga tile setter dyan. Tingnan nyo maigi kung paano ito gagawin. At the same time, makakuha tayo ng idea. So I think sa ibang bansa to, uh, meron na kayong mga Pilipino na marunong gumawa nito. Kung, may, kung meron, uh, paki-comment nga kung taga saan.
Kung mer kung meron, comment nga kung taga saan.
Kasi pwede tayo mag-apply guys ng subcon. Tayo ang taga-kabit ng tiles sa isang malaking company. So kikita tayo. Uh, comment kayo kung taga saan kayo. Baka pwede natin pag-usapan yan. Okay, o, kita nyo guys, uh, parang binabakuran lang, oh. Ang husay talaga nito. It's amazing.
Kung mag ano,
Tayo ang magkabit ng mga tiles sa C R. Okay guys, so yung ginagawa niya is parang three D dimension. Ayun, oh, parang binabakuran lang. Look, it's amazing.